So what's up guys? So pauwi na nga kami, galing kami mag-grocery. So saan nga si GR? Kanina may mga pera pa kami, ngayon wala na. Ubos na.
Ubos na lahat.
Ubos na.
Kalas. Pulos, kalas.
Pulos kalas. Wala na. Wa na talaga yung pulos. GR, no?
Kahimtang abroad.
Okay. Kalisura yung mag-abroad.
Makatagam.
<laughs> Nag-abroad tayo
Tama, nakatabang ko sa bahay.
para magkaroon tayo ng pera. Pagdating natin dito, wala pa rin tayong pera. Yan ang tunay na buhay ng abroad.
Kayo, gusto niyo mag-abroad, hala, bira.
Sabi ni GR, gusto nyo mag-abroad, yan.
Kayo.
Sa si GR. Pakita ka nga, GR. Dito sa kabila, ayan, si GR.
Gusto niyo mag-abroad? Hala, bira.
<laughs>
Okay mga abroad, okay, maraming pera. Tanggala.
Puro, puro ba?
Sa sahod, may mahawakan ka ng pera.
resibo.
Pagkatapos, wala na, lilipad na yan.
<laughs> Resibo
Parang kalapati yan. Ibon, ibon adarna pala. Lilipad yan.
Ayan. So wala na kami pera.
Diba?
Wa wa na joy pulos.
Wala na.
Kasi sa Bisaya pa, Wa na joy pulos.
Wala pulos.
Igo rang naay gupit.
Ligo na mes pa. Apurma sa amo kagalingon niya. Wala kwarta.
Lay kwarta gihap.
Paita oy. Kamo si abroad mo. Suway mo abroad. Experience ba? Kasi mo ingan mo mauli na ko, hilak. Hilak-hilak mo dire. Mauli na ko, di na kaya. Hindi pa may nguan. Kung mo abroad mo dire sa Saudi, tas ay yung pasensya. Ay mo pag-inisog. Kaya di ta sa pasensya, mamatay mo sa stress, depression.
Wala na.
Relax lang. Watag mahuman na sa kontrata, kalas. Uli na mo. Exit.
Uli na. Kaya sa mga gustong mag-abroad, anong masasabi mo, GR?
Ah, sa mga gusto mag-abroad, yung payo ko lang sa inyo, mga kaibigan sa Pilipinas. Kung gusto-gusto talaga makapera ng malaki, oh kami nakaranas kami ng malaking pera. Pero, araw lang. At saka oras. Ah, minuto pa nga eh.
Kinabukasan wala na.
Wala na. Ano, parang nuclear bomb. Ganun yan. Pugsit lahat.
So sa mga nagbabalak mag-abroad, ayan. Kung gusto niyo ma-experience yung na-experience namin, ayan, sige.
Namin, Go. Go to the flow.
Apply Na, apply na kayo dyan.
Apply na kayo dyan. <laughs> Yan lang yung may papayo namin sa inyo, mga kaibigan.
Wag hilak-hilak diri.
Oo.
Huwag kayong iyak dito ha. Pag nandito na kayo, dapat matapang yung loob nyo.
<laughs>